Broom, broom, broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go! Punta tayo sa Jollibee! Let's go!
Ito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pasok na tayo, mga kabrum, let's go. Bibili na tayo ng pagkain. Dito na tayo, mga kabrum, para bibili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa kalsada. Bili na tayo.
Ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain doon sa loob ng Jollibee. Ibigay na natin to doon kay kuya na tutulog sa tabi ng kalsada. Ibigay natin to, let's go! Go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun si kuya, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go mga kabrum, ibigay natin to. Let's go. Ito siya, mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, ibigay na natin pagkain kuya. Let's go.